Good morning, guys! My routine for today, iinom ako ng mainit. Mm. Yung wala pang laman ang tiyan ko, umiinom ako ng mainit. Inom tayo guys na mainit. Mm. Galing ito sa sinaing. Maganda kasi pag tuwing umaga pagising mo, inom ka mainit. Wala pang laman ang tiyan mo. Nagsaing kasi ako kaya naglagay na rin ako ng isang tasang, sinobrahan ko na isang tasang tubig para inumin ko. Pero kung hindi naman ako nagsaing, mag-init talaga ako ng tubig. Pero kung may thermos kayo, hindi kayo mahirapan sa umaga, lalo na kapag tinatamad kayo mag-init. Wala kaming thermos kaya nag-init ako tuwing umaga ng iinumin ko. Eh, nagsaing ako ngayon kaya naglagay na lang ako ng ano. Kaya ganun itsura niyan. Malabo. Yung hindi masyadong ma, ano, yung hindi nakakapaso. Mm, yun. Basta mainit siya. Ubos na. Ayun. Solve na naman ang umaga ko. Hindi kasi ako mapakali guys pag di ako makainom mainit sa umaga. Para bang may kulang. Hmm, kagigising ko lang, ayan. Buhok ko. Para ng bruha. <laughs> Bye guys! Good, good morning everyone!